Ano pinggan ko?
Hello guys, ilabas ron.
Hello, manok. Mahaw pa lang.
Wa rot bilin.
Mahaw pa lang, mahaw.
Baboy. Baboy.
Mahaw pa lang, mahaw, mahaw.
Mahaw pala ran. Ano sura mo?
Mahaw. Manok.
Oh, manok. Imo ano sura mo?
Manok. Mahaw pa lang isa ko, dalawang adlaw.
Uh, kagapa ang apo ni ano?
Gabisa ko nung yapon.
Lam yaho pango. <laughs> Ano? Nami anang tambayan. Ikaw pa sa babaw, second floor.
Sa babaw.
<laughs> Second floor. Silaw.
Second floor, guys, may payong.
Payong pa. Pa, ginaobra pa lang ba yun? Baka. May tambayan ron.
Okay, guys.
Ang mga kulit.
Ato guys, so, ang mga kalat guys, so.
Hmm, mga kalat guys.
Nakahoy.
May net pa sanda dyan guys. Oh. <laughs>
Dito sa ating kaluya, guys.
Karuya. Karuya. May ring pa. <laughs>
May duyan, may duyan pa.
Ay guys, kagalom duman ta na. Paano ya? Gasampay. Pugo sampay kita kaya. Ay, Diyos ko. Sinampay. Maulan. Bugom, kakaan ron? Ay,
May manok pa. May manok.
Nami ang tambayan na.
May manok mo. Manok ko.
Galom ta na. Da maulan naman ta na guys.
Ma, ma, may balak sa imo.
Saan ba Ano?
Magauran nang diyan mo sinampay. Pero pag init sa sulod, nauto kaw, sa langit.
Nauto ako't langit.
Mm, kugom.
Ay, nauto gid eh. Sampay ko.
Gauran.
Maulan.
Pagka pagulon, gainit.
Pagbulon. Mainit. <laughs> Aba, sino ba ako gid mo pinggan nga na siya na?
Baliktad. Hmm?
Sino ba ako gid mo pinggan nga ran?
Pati yan. Hindi ah.
Busog ka karan?
Suklok ko, nakadalawang, puno, puno pa
Kaon lang to kay.
Nakadalawang
ya.
Nakadalawang
Puno na siya.
nakadalwa rong ko it itano pinggan.
Ah, dalawang pinggan kita na. Bisang bilog lang ran.
Ha?
Sa isang bilog lang ang pinggan. Ikaw, kaon pa to. Tapos si kuya, nagpabulog.
Ma, pwede ako yung sinampay, ma. Para di mag-uran. Bom.
Hmm? Pag pasudlo na kon? Mainit yan pag pasulod na kon.
May eh. May eh.
Oh, Diyos ko. Kaya mangipon, no? Malbahol.
Mabantay ko mga abugot may.
Sige.
Busog-busog lang ko.
Garden kang madilig.
Ma, maipasayro na ako niya.
Cover.
Maipasayro na ako niya, ma.
Pasayron?
Opo, busog-busog lang ba ko?
Ay, sana all.
Nakadalawang bayad ko ko ito sa sulod.
Sana all. Nakapilang ano ron ka?
Nakadalawang ngayon.
Naba-naba lang guys ang mga avocado. Tamo lang.
Nakaalam ko.
Ops! Opo dyan! Gakaon! Pungko, gakaon. Wala wala gakaon. Ma, ano pa, malayas-layas pa. Magaling pasugtan pati ka dyan sa guwa.
Sabi ka, nagdawa sa bayan. Payag. Gana ah.
<laughs>